Pumada. Ayaw ko pag-video ang pala. Hello ka-mechanic. Ang kukunin lang natin dito ang yung oil seal. Yung dito, hindi na kasi okay pa man to. Hasta yung bearing niya. Ang gagawin natin para hindi tayo matagalan, mayroon tayong technique sa pagbaklas nito. Ganyan lang. Gamit lang tayo ng DCT at yan na natin. Yan. Ganyan na natin. Pagkatapos, pukpukon. Okay, yan, labas na siya. Okay. Yan. Ito lang ang ating papalitan. At yung magpalit tayo, yan ang primero una. Yan. At pagkatapos dito. Yan. Yan lang. Kunin natin siya para siguro nga hindi tayo magkamali. Yan. Okay. Yan ang sakto pagkalagay. Yan. Pag mag-ilis tayo ng oil seal. Okay. Yan. Yan siya. Kukunin natin at ibalik natin sa dati kanyang pwesto. Yan. Okay. Yan. Ito lang po ang papalitan natin na oil seal. Okay. Pag hintayin nyo, pag makabili na ako nito at isauli natin. Thank you.